Magandang buhay mga katombi, ito na naman, panibagong araw na naman. Every Saturday ho, kami ho ay naglilinis ni Bebe. Nagising ho kami ng seven thirty kasi ho maaga ang linis namin sa office. And dalawa na ho kaming tulong para ho mabilis kaming matapos sa paglilinis. Si, syempre ako naman ho ay maglilinis ng inyodoro. Ako ho kasi ang nakatoka diyan. Ah, para ho mabilis din kaming matapos, kaya naman ho dalawa kami. And ayun, pagkatapos na nga ho namin maglinis ay dumaan kami sa isang Asian na pamilihan at bumili ho ako ng kaunting gulay. At si Bebe din ho ay bumili rin ng kanyang sariling gulay. Alam nyo na, pag Ilocana, iba ho ang luto, lagi may bagoong, charot. At makalipas ng ilang minuto ay dumako naman ho kami dito sa may Charles de Gaulle. At ipapakita ko sa inyo ang Arc of the Triumph. O diba, medyo nakapasyal tayo ng kaunti dahil may isa ho tayo ditong customer na Pilipino na umorder. At syempre, ipapakita ko na siya sa inyo. Ay, ang aking crush! Charot! Syempre, crush ko ho talaga yan. At siya ho, puging-pugi ho ako sa kanya. Tingnan naman ninyo. Ako ay kinikilig. Titig na titig ho talaga ako. At talagang tuwang-tuwa ho ako at masaya. Charot! Si kuya ho ay parang kuyang kapatid ko na. At masaya-masaya ho ako dahil nakilala ko siya at napakabuti ng kanyang puso. So, ayun na nga ho si kuya. Binayaran na ho tayo. At thank you so much kuya sa pag-order uli ng longganisa. I hope na magustuhan mo. And syempre, pauwi na ho kami ng aking baby, my love, so sweet. At hindi ko ho inaasahan, binigyan pa ako ni Kuya Riz ng tip. Thank you so much kuya sa pagbigay mo ng tip. And yun lang, thank you for watching. Bye-bye!